Hello, Pilipinas! Welcome to my vlog. Ito ulit, nagpakita ang tita. Hi, hello! Kumusta na po kayo? Ayan, medyo may kabisihan lang talaga guys. Pero ito, tuloy-tuloy tayo. So, ayan. So, sa mga subscribers ko, thank you so much. Ayan, hindi nadadalas pero sisikapin magpapakita. So, ito po, Buhay Britania ng Pinay. Kumusta na po kayo? Ayan, ang tita nasa labas. Medyo meron lang po akong ka, ka-meet up pero Uh, mas gusto kong uh, lakarin. Kaya pa naman ang tuhod ng tita. So ayan guys, tipid-tipid lang tayo. Ang hirap talaga pag abroad, lahat ng bagay tinitipid. So mas makakatipid guys kung hindi na ako sasakay ng bus. So maglalakad na lang tayo. Hirap talaga pag dito sa abroad, lalo na yung mahirap ka lang. <laughs> Tama lang ang buhay mo. So ayan guys, kailangan po talagang pagsikapan ng mga uh, tawag dito, mga pinaghihirapan, mga budget ba, ganyan. So, ayan, maglakad-lakad muna po tayo guys. Yung aking ka-meet up, hinihintay na ako sa town. So, ayan po, sabi ko hindi na ako mag-aabang kasi it will take time din pong mag-abang ng bus. Aabutin din ako ng mga ilang minuto, fifteen minutes to twenty minutes. So, mas mabuti na lang ito. Kahit medyo pumapalya na yung tuhod, sige lang ng sige. So, ayan po, surrounding countryside kami ng England. So, guys, hindi nadadala si tita pero hayaan na lang natin kung talagang uh, bubukol ang pagbablog ni tita. So, ayan. So, shout out na lang po sa inyo mga kababayan ko. Ayan. Buhay Britania ng Pinay, ang Pinay na nasa malayong lugar, nalulungkot. Pero, sige lang ang buhay, go-go lang po tayo. Uh, kung ano man ang marating natin dito para sa kinabukasan ng ating pamilya. So, ayan guys, ang pagbablog ni tita eh about sa expat life ni tita dito sa uh, England. Yung pang araw-araw nang naman pong ginagawa natin, wala po akong uh, matumbok pa na gawing niche. So, yun lang pong everyday life, yung ginagawa natin paminsan-minsan na ayan, nakapagpakita sa inyo. So, ayan po. Uh, nagkaroon ng pagkakataon. Medyo nung mga nakaraan eh naging busy lang po talaga guys. So ayan, yung mga bagong subscribers ko, thank you so much po sa inyo. Sa mapapagada, sa mapapadaan din po, thank you sa inyo talaga. So ayan po guys, tapusin natin ng medyo uh, konti pa, medyo may kalayuan ng konti guys, mga fifteen minutes siguro for ano, by foot. So ayan po.
So, spring pa rin po kami. Although, medyo nafe-feel na namin yung init. Pero hindi pa kaila, hindi pa pwedeng makapag-t-shirt kasi yung simoy ng hangin is malamig pa. Parang Baguio po ang peg dito sa England ngayon. So, ayan. Medyo dito po ako sa left side corner, which is malayo sa uh, right side na medyo malaki-laki po yung dagat namin. So, dito na po ako sa kabila, which is masisilip banda ron pa. So, dito naman po ako sa mga medyo green ang mga daanan. Pero normally, madalas po ako mag-shoot sa uh, seaside. So, ayan po, magpakita na lang po ako ulit sa inyo. At ayan, baka naman eh, uh, malate ako sa kabagalan ng paglalakad ni Tito. So, ayan, ayan po. Buhay Britania na Pinay, thank you so much for watching my uh, uh, pag-vlog ko sa inyo. So, ayan, don't forget to like and share. And then, yung mga mapapadaan na kapwa ko Pilipino, baka naman po pwede na daanan nyo naman si Tita. So, thank you, thank you po talaga. Bye muna po for now. Bye!